Viral ngayon ang naging resulta ng top 5 sa Miss Universe dahil sa kaduda-dudang nangyari sa post ng official Instagram ng Miss Universe El Salvador na ngayon ay binabatikos ng hindi lang ng ating kababayan ngunit maging ang buong mundo ay tila hindi sang-ayon sa kaganapan. Huli cam at puno ng ebidensya ang mga Pinoy nang i-upload ng nasabing official account ng Miss Universe ang orihinal umano na resulta ng top kung saan kabilang doon ang Puerto Rico, Australia, Nicaragua, Philippines, at Colombia. Kapansin-pansin din ang tila pagtutok ng kamera sa nasabing kandidata ng Pilipinas kung saan tila alam na din ng cameraman ang resulta. Ngunit hindi pa man natatawag ang susunod sa kandidata ng Colombia ay tila naging kapansin-pansin ang biglaang pag-uusap ng mga judges at umano ay nagsabi pa ang ilan sa kanila ng hold on. Matapos nga iyon ay napansin din ng mga tutok sa Instagram update na umano ay binago rin ang lista ng nasabing top 5 at ang Pilipinas ay napalitan ng Thailand. Lubos na umalma ang lahat lalo na ang dating Miss Universe na si Pia Wurtzbach. Makikita rin na inupload nito sa kanyang IG ang listahan ng top 5 ng Miss Universe at tila kine-question din nito ang naging resulta. Kataka-taka rin na naging Hakot Award ang Pilipinas ngunit hindi man lang ito nakasama sa nasabing top 5. Ganun pa man ay proud and loud pa rin ang mga Pilipino na nag-aabot ng pagmamahal sa panlaban ng bansa na si Michelle Dee.